Ayan. Ito bukas yung titirahin ng white semi-gloss. Yan yung ilaw natin, no? Okay. Tsaka sa hagdanan, may gustong tumingin. May nag-message, no? Titingnan niya dito sa loob. Abot na tayo dito sa loob mga kamukil, no? Isahin na natin to. Hindi pa to tapos. Sindihin natin yung mga ilaw. Ano? Cove light, center light. Dito sa loob, ito na yung forma niya. O nakapag-clearing na kami nung una. Anong nakaraang araw. O ano bukas, Huwebes, ah, Biyernes, Sabado, yung pinaka-final clearing namin nito. Sabay hakot na ng gamit doon sa ano, sa titira nitong bahay. Yung parents nila Ma'am Glay. Ah, dito na sila titira. No? So paglipat nila, ah, tutulungan rin namin na makalipat yung mga matatanda. So, ito yung pinaka-forma dito, no? Sa loob. So ito yung pinakasala nila. Uh, T V console, wala pang dito kasi malalagay yung part na T V console, no? Hindi pa kasi nagpapagawa si ma'am, no? Pahinga siguro muna sa palaging gastos. O, dyan malalagay yung kanilang dining table. O, ang ginawa nating grills sa bintana. Yan, salamin na lang kulang. Sa lahat nito mga kamukil, salamin na lang tulad nito. Pag malalagyan to ng salamin, napakaganda na nito. Ito, naglagay tayo ng abang dito na tawag nito, Uh, wire para yan sa strip light. Okay. While dito yung tindahan nila ma'am. Ay, ito. O, nakapaglagay na ako ng lalagyan ng paninda niya, na screen na natin. Yung sarado niya, okay na din to. Ayan. O, pwede na magtinda dito. Okay. While yung ating C R dito, check natin. Ayan. Ito yung ating uh, toilet sa ground floor. Ito na. Sara natin to. May sarili itong door, door closer, mga kamukil, yan, oh. Ayan. Sara lang siya na sa kanya. So baka magtaka kayo, uy, walang ano, walang doorknob mga kamukil. Ngayon lang ako nakakita ng pinto. Ayan yung discarding Mongkil, no? O, nilagyan natin ng door closer. Pero pagdating sa loob, may ano siya, barrel bolt dito. Ayan, oh. May lock siya sa loob. O, kung sino, kung papasok ka doon, mag-C C R ka, liligo ka, lock mo na lang doon sa loob, no? O, malinis siyang tingnan. Ayan, oh. Ito. Ayan. C R lang kasi to. Pagpapasok dyan, obligado na siyang mag-lock. Itong mga kwartong mga ganito, hindi pwedeng walang doorknob to. Kasi pag lalabas ka, aalis ka sa bahay, hindi mo mailak kasi walang doorknob, no? Mga kwarto. Ito din, naglagay din tayo ng door closer sa main door. Ayan, oh. Ayan. Kusa siyang sasara. Okay. Medyo malakas pa yung palo niya. Adjust natin yan. So, ang ating hagdanan, wood planks na to mga kamukil. Ayan o, binalot ko lang ng newspaper muna. Saka ko nababaklasin yan, tatanggalin yung mga newspaper pag uh, finish na lahat. No?
Yung ating ilaw. Yan. Akyat tayo sa taas, mga kamukil. Ayan. So yan yung ating hagdanan papunta taas. So napapansin nyo, dito sa second floor, ah, yellow to dati. Ngayon naging white na. Pinabago kasi ni ma'am. So dapat sana ngayon tapos na to eh. Pero ah, nangyayari, nagbabago, no? Pinabago niya, pinawhite niya lahat. So kulang pa, nakatatlong pahid na kami pero hindi pa cover up masyado. Yan, no? So bukas pang-apat talaga na pahid bago makaver up yung medyo yellow. Yan, lahat na dito yellow. Sa rooms kasi, ito kasi yung dati niyang kulay. Ayan o, ito. So ito daw mga rooms, okay na to. Yan yung combination ng ating kwarto. Ayan. So yung kulang nito, strip light na lang mga kamukil. Sa room na, sa rooms na to. Kulang yung strip light. Ah, bili, no? Pero may abang na naman. Ayan o. Oh, madali na yan. Pagdating ni ma'am, ah, kakabitan na lang yan. Pupunta ako dito. While yung ating, ah, check upin natin yung mga kwarto. Ito yung mga kwarto niya. Ito okay na to, malinis na din to. Yung ating mga moldings, yan. Ano, okay na to. Dito sa isang kwarto, open natin. Kalak to. Okay. Ito, wala center light. Hindi pinalagyan ni mama, no. Kasi strip light, meron na to strip light. O, pagdating na lang daw ni ma'am kasi may nabili din siyang mga ilaw doon. Ano. Okay. Yung ating cabin dito sa taas. Ito, pagdating na ni ma'am. Ah, pagdating ni ma'am, yung hagdanan nito, saka ko matratrabaho, no? Panghuli na daw to. Akyat natin, ha. Gumawa ko ng ano mga kamukil, hagdanan dito para may maakyatan pag trabaho na kasi namin to ngayong araw mga kamukil. Yun na natin. Ah, ito na yung forma niya mga kamukil. Ayan na. Lock yung flooring. Ayan, yung flooring nito mga kamukil, hindi ito konkreto. Pinolik board yung gamit ko dito. Ayan na. Pininturahan ko lang din. Ito na yung forma sa taas. Ayan. Ganda na dito. Ayan na. Flooring niya. So may tatlong ilaw ako nilagay dito mga kamukil. Isa, dalawa, tatlo dun sa dulo. Ayan na. Tapos yung switch niya nandito. Ayan. Ah, baba tayo. So ano to mga kamukil? Hagdanan dito. Dito malalagay. Dito na part. Hindi dito. Kasi nandito yung matibay nito eh. O dito ko siya ilalagay. Okay, baba tayo.
Ayan siya. Pwedeng, pwedeng matulog doon sa taas paggabi. Pwede ring imbakan ng mga gamit, no? O, tutuusin parang third floor na siya. Okay. Yung ating toilet, okay na to. Ayan. Ayan siya. Ah, pag sindi nitong isang ilaw, pag sindi nitong isang ilaw, automatic, aandar itong ating exhaust fan. Ayan, maandar na siya. Hihilain niya yung init dito sa loob. Yung ating shower, dito siya malalagay. Ayan, dito. O, wala pa kasing shower. O, ngayon, pag may shower sana to, maganda to. Hindi may partition to mga kamukil na ah, salamin dito. O, kulang na lang talaga nitong bahay na to. Mga salamin na lang. Pag may kabit yung mga salamin, napakaganda na nito. Tapos yung ating ah, lavatory. No? Ako lang gumawa nito mga kamukil. Sarili ko to, ako yung gumawa nito. Kasi ito yung gusto ng may-ari eh. O, yan na yung forma niya. Ayan. While yung ating toilet, ayan na. Yung mga floor drain natin, nandyan. O, yung hindi ko pa lang naikabit dito, ito. Itong ano niya, P-trap. Ayan. Tapos dito din sa may shower, nandito din yung ating floor drain. Function na to lahat mga kamukil. So bukas yung tratrabahuin ko naman, pagpapapunksyon itong mga tubig. Lagyan ko na, bigyan ko na to ng water supply bukas. O yun yung tratrabahuin ko at saka aircon. Pagpasok ng aircon dun sa pinakakwarto. Lahat na to may mga abang na to sa aircon mga kamukil. Ayan. O bali split type lahat ng aircon na malalagay dito. Ah, yung taga-installer na, yung taga kung saan sila bibili ng aircon na split type, doon may mga installer kasi sila. Sila na yung magkakabit, saan sila magbubutas ang konti. So sila na yung bahala, kumpleto na kasi yan sila. Okay. Baba tayo. Ito yung ating hagdanan. Pag mabaklas tong tip mga kamukil, newspaper, maganda tong tingnan. Ayan o. Paakyat. Maganda sana nito mga kamukil, neon light. Ayan, kung napapansin nyo, may ano siya sa gilid. May kunting ilaw siya sa gilid, no? Ang nangyayari kasi, strip light itong nalagay natin. So, ang strip light kasi, may minimum kung saan tayo pwedeng puputol. Every one meter lang tayong puputol sa strip light, no? So, bukas, ito hindi mabuksan, nilak ni ma'am eh. Dinala niyo yung susi. Bukas, yung uh, gagawin ko, magsusupply tayo ng tubig. Yan, naglagay ng gripo dito. Request to ni Sir Aaron. Tapos, kakabit tayo ng aircon bukas, no? O, kung napapansin nyo, lahat ng mga bintana wala pang salamin. O, dito tayo magbubutas bukas. O, maliit lang na aircon yung ilalagay natin dito. O, madali lang yan kasi light panel to. O, Grinderin natin, padaanan una ng grinder. Tapos lagariin na lang natin. Lagari yung ibabanat natin dito. Kasi matatablan to ng lagari mga kamukil. Lagaring pangkahoy. Okay. So yan lang mga kamukil. Oh. Sindihin natin to. Ilaw na to. Ano, maliwanag pa dito. Ano, maliwanag na siya. Okay. Ah, sindihin natin. Tricolor tayo. Okay na. Alright. So, clearing na lang. Kulang mga kamukil. Ito, sindihin natin yung ilaw dito. Ayan. Para maliwanag na. Okay, simpleng ilaw lang dito sa kanilang dining area, no? Pati dito mga kamukil, may salamin to. Ayan, fix, fix. Tapos, double yung open ng pintuan dito, double door. Dito, may isang pintuan lang dito malalagay. Tapos dito yung fixed glass. Ayan, dito yung fixed glass. Sa kabila din fixed glass. Double yung pintuan dyan kasi yan yung pinaka main door. Ito yung pinaka exit niya. Papunta dito. Pagpapunta sa laundry area, bago bumaba, madilim dito. So dito ko rin, naglalagay ako ng ilaw dyan, dalawa to. O dito ko rin nilalagay yung switch niya. Ayan. Kapain na lang. Ayan. Ayan, napapansin nyo mga kamukil, may naninilaw sa kisame. Ah, tumutulo kasi dyan nung hindi ko pa na waterproofing yung pader nito. Firewall din kasi to. So kagabi malakas yung ulan, ah, wala na siyang tulo. So hindi ko sana, hindi ko muna siya pinaayos kasi gusto ko ma-waterproofing muna. So nung na-waterproofing ko na, wala na siyang tulo. Bukas, papaayos na yan. Kunti na lang yan. Papasok dito. Ayan. Ito na yung ating isang counter dito. Ano? So ayan. Baka magtaka kayo mga kamukil, bakit ah, natapos na namin halos itong isa dito, hindi pa na tiles, no? Hindi pa na gawa. So iba kasi yung nagkontrata nito mga kamukil, may kinuha yung may-ari nito na gagawa ng O T R dito, modular. Yan, papunta dito, paikot yan. Tapos sa kanila na to, kasali na sa kanila to. Katalata yung ilalagay dito. No, makapal yun. Isang buo ilalagay dyan. O sila na yung bahala. Pagkatapos nila dyan, mailagay na nila. So babalikan ko to para lagyan ng uh, ilalagay ko na yung strip light. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat. Tapos meron tayong center light sa taas. Kisame. Ayan, maliwanag yan. Okay. So, thank you mga kamukil. Yan lang muna yung ating update. So, abangan nyo yung turnover namin mga kamukil. Malapit na to.